Ano nga ba ang ibig sabihin ng langgam sa panaginip? Mga kaibigan, isa ang langgam sa mga pinakakawili-wiling insekto na maaari nating matagpuan sa ating panaginip. Ayon sa librong Dream Dictionary, ang ibig sabihin raw ng langgam sa panaginip ay sa tunay na buhay, may nangyayaring hindi maganda sa iyong trabaho at ang masama pa dito ay hindi mo ito makontrol. Kaya mo ito napapanaginipan ay dahil binibigyan ka ng mensahe ng iyong subconscious na mag-ingat at huwag magpadalos-dalos sa mga gagawin mong desisyon sa mga susunod na araw. Ayon naman sa ibang interpretasyon patungkol dito, kapag nakakita ka raw ng langgam sa panaginip, ay kinakailangan mong bawasan ang pagtulong mo sa ibang tao dahil naaapektuhan na nito ang iyong sarili. Hindi naman totally na ititigil mo ang pagtulong sa iba, ngunit kinakailangan mo lang itong bawasan. Ayon naman sa iba pang dream experts mula sa Dream Guide Hub, kapag kulay itim raw yung langgam sa iyong panaginip, ang ibig sabihin nito ay malapit nang matupad ang iyong mga pinapangarap o hinahangad sa buhay at mapapalitan na ang lahat ng iyong paghihirap at mga sakripisyo. Ngayon sa kabilang banda, kapag kulay pula naman ang langgam sa iyong panaginip, ay isa itong simbolo na ikaw mismo sa kaloob-looban mo ay may namumuong galit na nahihirapan kang kontrolin sa tunay na buhay. Kapag kinagat ka naman ng langgam, mapakulay pula o kulay itim man ito, ay isa itong mensahe sa iyo na kailangan mong magdahan-dahan dahil meron ka ng ibang taong natatapakan nang hindi mo napapansin. Mga kaibigan, ang aking mga binanggit ay galing sa iba't ibang paliwanag mula sa iba't ibang tao na eksperto sa bagay na to. Hindi ko sinasabing ito ay 100% na totoo, pero magandang alam din natin upang magsilbing gabay at maiwasan ang mga pagkakamali sa ating buhay. Ikaw kaibigan, nakakita ka na ba ng langgam sa panaginip? I-comment mo ang iyong karanasan patungkol dito at magkakasama natin itong pag-usapan.
Ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.